Hello mga langga, gusto niyo bang malamigan ang bunbunan niyo? Ay, este, yung pakiramdam niyo na hindi gamit ang aircon. Eto, charan! Air cooler fan. So, binili ko ito dito sa TikTok. Ayan, so ipapakita ko sa inyo. Titignan natin. Maliit lang siya. Eto, ayan. Parang radyo lang, oh. Ito yung bag niya. So, ito, lalagyan lang natin ng tubig. Testingin natin, ha. Lalagyan natin ng tubig. Pakita ko sa inyo. Dito, may nakahanda na ako dito na, ano, na tubig. So, lalagyan natin. Ito, ito yung bukasan niya. Ayan. Tapos, lalagyan lang natin ng tubig. Pwede rin lagyan ito ng ice. Meron na rin ako ice dito. So, lalagyan natin. Tandaan lang. So, ano lang, uh, tansyahin nyo na lang mga, mga langga. Ayan. Lalagyan natin ng ito, ice. Tatlong piraso. Tatakpan na natin. So, dito meron dito langga, ano, ito yung pinaka, ano, uh, timer niya. So, pwede nyong uh, lagyan ng ano kung ilang oras, hanggang three hours. Meron din siyang, ano, cord. Ayan, yung cord niya. Ang pwede dito yan, no, yung sa, sa cellphone din, pwedeng gamitin. Ito yung ano dito, mga langga, yung saksakan. Ito, dito mo isasalpak. Dito, dito. Ayan, sa likod. Ayan, dyan yung isasalpak. Okay, so naano na natin na, mga langga. Ayan. May ano na natin, naisalpak na siya. Ayan. So, naisalpak na natin siya dito. I-on na natin siya ha. Ito yung on. Power. Ayan. So, kung gusto nyo uh, lumakas siya, hanggang tatlong ano to eh. Hanggang tatlong pindot. one, two, three. Ayan. So, hanggang tatlo siya. So, yan yung pinakamalakas niya. So, ayan. Iikot na guys. Tapos, ito naman. Ayan. Pindutin natin. Kung gusto nyo uh, pindutin ulit. Tatlo hanggang tatlo rin. Ayan. So, makikita nyo mga langga. Ayan. Lumalabas yung usok. Diba? Parang ano talaga sa, galing talaga sa ano, sa aircon. Tapos ito, may pitong ano, pitong L E D. Ayan. O, yan, yung kulay, diba? Nakikita yung kulay. Tapos pangalawa, ayan, paiba-iba siya, tatlo, apat, lima, anim, ayan siya, pito. Tapos ito naman timer, hanggang tatlong oras siya. So, pindutin natin one, two, three. So, ayan mga langga. So, maramdaman mo na malamig talaga siya, di ba? Malakas, oh. Tapos, ito naman, pwede nyo i- i- iangat na ganyan. Ayan. So, naano siya. Pwede mong ganunin. O, pwede mong ganunin. Ayan. So, di ba? Kung nakikita nyo mga langga, malakas, yung lumalabas na usok. So, malamig ang lumalabas galing dito. Kasi nilagyan natin siya ng ice. Ayan. So, sa mga interesado mga langga, click nyo lang ang yellow basket. Dito ko siya binili.